Hi guys, welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kayo mga Leo. Ang pasensya na, tagalan ng ating pag-upload. Um, pasensya na. So, um, titingnan natin kung ano ang energy update sa inyo itong buwan ng May. Um, mga Leo. Natin, let's see ano meron na paparating mga mensahe para sa inyo. Okay, mga Leo. So, um, sa nasa sense ko dito sa inyo is may transformation na mangyayari, no, sa, sa sarili ninyo. May mga transfer, transformation na magaganap. Kaya lang, um, ang ilan din, no, ang ilan din sa inyo, um, masyado na kayong stress sa sarili ninyo, no? Maraming, maraming mga balakid sa inyo na nakaharang, na pinipigilan, pinipigilan siguro yung mga pangarap mo, or ikaw sa sarili mo, may mga doubt ka. May mga doubt ka sa sarili mo na makakaya ko ba to? Mapagtatagumpayan ko ba yung mga plano ko? So, nandun yung, nandun yung pagdadalawang isip mo.
Parang natatakot ka pa gawin yung bagay na pinapangarap mo. Pero alam mo, mga Leo, once na nag-transform na kayo dito sa, um, sa rebirth ninyo, sa pagbabago ninyo, parang itatapon nyo na yung mga hindi magagandang nangyari sa buhay ninyo. Mara- marami kasing, marami kasing nangyari. Maraming nangyari dito sa life mo. Siguro binackstab ka. Binackstab ka ng mga kaibigan mo. Um, pinag-usapan ka, pinag-uusapan ka siguro. Or naloko ka. Naloko ka ng person mo. Or may mga tao rin na tinulungan mo na hindi naman binigyang halaga yung pagtulong mo para sa kanila. May mga ganun scenario. Kaya, kaya may mga hindi magagandang nangyari sa buhay mo. Halos, halos ano ka nandito, pagod na pagod ka kaisip. Pagod na pagod kung paano masisimulan muli yung mga bagay na pinapangarap mo. Kasi kayo mga Leo, <coughs> po, kasi kayo mga Leo, um, marami rin kayong mga bagay na iniisip. No? Gusto nyo rin magkaroon ng mga magagandang trabaho, magkaroon kayo ng magandang negosyo, or may mga gusto kayong itayo, i-build, uh, ng mga partnership, mga ganyan. Kaya lang, um, nandun nga, nandun yung pagiging nag-aalinlangan ka pa, no? Nag-aalinlangan ka pa sa mga bagay na baka hindi mangyari, baka lokohin ako, or baka may mga ganun, no? May mga pagdududa sa sarili. So, um, kailangan niyo pong tanggalin yung pag-doubt niyo sa sarili ninyo. Once na, na nabago na lahat, na nagkaroon ka na nandito ng transformation, nagkaroon ka ng lakas, nagkaroon ka ng um, talagang matatag, no?
Um, pupuntahan at pupuntahan mo yung mga bagay na gusto mo. Makuha mo tong mga ninanais mo, no? Mga pangarap mo. Um, kasi meron din kasi sa paligid mo na parang may mga hidden, hidden thinking, no? Hidden thinking sa'yo. Um, para siguro, um, ayaw nilang ma-, malamangan or ayaw nilang masapawan kasi, um, meron kasing something na kaya mong gawin, no? Kayang-kaya mong gawin. Kaya lang, um, naharang, naharang lang yung mga plano mo kasi, um, dinadoubt mo yung sarili mo. Naiisip mo kung paano mo ba gagawin ito or paano mo ito sisimulan. So, um, ituloy mo lang to. Ituloy mo itong pag, paglilinis mo sa sarili mo, no? Yung pag, pagta-transformation mo about yourself. And, ayun, yung mga pangarap mo. Um, pag-aralan mo pa, pag-aralan hanggat makuha mo. No? So, mag-ingat lang sa mga nakasama, no? Sa mga tra- katrabaho. Kasi may mga, alam mo na, yung mga ganyang bagay, di naman maiiwasan. So, um, ano lang po, um, tuloy niyo pa rin po yung pagiging, um, pag-aayos sa iyong sarili at kahit anong sabihin nila, um, labas mo lang sa kabila, tuloy mo yung mga plano mo. Kasi nakikita ko dito is pagbabago talaga. Nagkakaroon ng transform, transform, ano, yung rebirth sa sarili mo. Hinaya, um, gumagawa ka ng paraan sa sarili mo para mabago mo kung ano yung hindi magagandang magagandang nakagol, nakaugalian mo, ganyan na. Um, tatanggalin mo, tatanggalin mo na yung mga negative thinking, negative energy, or magbabawas ka ng mga tao na hindi naman nakakatulong sa'yo. So, ganun, no? Um, siguro, ang ilan din sa inyo, um, nasaktan din dito, no? Nasaktan din ng uh, person, or may mga bagay na hindi rin, hindi rin ninyo napagkasunduan.
So, um, yun po, yun po ang message sa inyo mga Leo. Um, yung pagdudahan ng sarili ninyo, tanggalin nyo yung mga nakaharang, tanggalin nyo yung mga balakid. Buksan mo ang iyong mata at puso at isipan para makawala ka na sa mga bagay na nagpapa-stress sa'yo. Lalo mong, lalo mong linisin ang iyong isipan para mawala na yan, nakakabagabag sa sarili mo. So, yun po, yun po ang message sa inyo mga Leo. Um, salamat, salamat sa uh, nandiyan pa rin kayo. Um, kahit natagalan, salamat po. Thank you.